Nunoy, oh. Hinihila yung basurahan, oh. Ang lakas. Oh. Oo, oo, oo. Habulan sila ni Batik. Ay, kunin na naman niya yung tali. Ginagawang laruan yung ano, yung basurahan. Yan, sumakay na si Nunoy sa basurahan. Habol niya. Laruan ni Buknoy. Ola. Oh. Ang hilig talaga mang-iyamot kay Batik yan. Yan ang panakang training ni Buknoy. Maghila ng basura. Ng basurahan. Yan laruan niya eh. Oh. Lalo nung may laman pa yan, nadahihila niya yan eh. Oh. <laughs> Ang lakas. <laughs> Ang lakas ni Buknoy. Oh. Wala. Oh, wala. Ang lakas ng bunganga niya.